Hello, Angel. Ako si Marian.
Hello?
Pwede ba tayo pumunta sa beach o kaya sa Manila? Pwede sa Manila?
Oo, pero dun sa kotse ko, huwag ka nang bibili ng kotse mo. Baka bibili ka na naman, maubusan ka ng pera. Bili ka na lang ng bathing suit.
Hindi, mayaman kasi ako eh.
Oo, bili ka na lang ng bathing suit.
O sige. Pero punta tayo doon sa mall ah.
Oo, pero huwag mo.
Okay.
Hello?
Yeah. Hello?
Andyan ba si, ano, sino na yun?
Si Piolo.
Si Piolo?
Wala.
Ang nandito si Dingdong.
Eh, andyan ba si Dingdong?
Wala din. Sila wala dito eh.
Richard.
Kasi pumunta silang Spain, umalis na sila eh.
Andyan ba si Richard? Andyan ba si Richard?
Oo naman. Kami dalawa lang yung nandito.
Bakit kasama mo?
Ano, alam mo, dalhin mo na lang siya sa Manila, mag-mall tayo, no?
Ay, wala din pala siya dito eh.
Hay, nako, Mare, makakalimutin ka na. Hello?
Hello?
Andyan ba si Dingdong?
Wala din.
Si Jezebel.
Andyan ba si Jezebel?
Oo, magkasama kami.
Ako si Jezebel.
Ako si Jezebel.
Ay, ako si Lobo.
Ako si Lobo. Ako nga si Angel, di ba?
Ako nga si Angel, di ba?
Ako nga si Jezebel.
Ako naman si Lobo.
Ako naman si Jezebel.
Pumasok ka ba?
Ah, oo naman.
Yung kuya mo, pumasok.
Siyempre. Ha?
Yung kuya mo pumasok?
Oo naman din.
Eh, hindi ko siya nakikita pag pumapasok ka eh. Nauuna siya?
Ah, ako na una. Hinatid ko siya lang.
Ah, sige, bye-bye.
Bye-bye.